And what's up mga kapisil? Ito ang Kapisil T V and welcome to my channel. Oh yeah! At good day mga kapisil! At ito na naman tayo at meron naman tayong bagong adventure. At ito na naman ako at solo ride na naman mga kapisil.
Anong solo? Kung wala ako maliligaw ka.
Oo nga pala mga kapisil, at narito nga pala si Waze para tulungan ako makarating sa aking pupuntahan. Sorry naman Waze.
Sige, okay lang.
O sige Waze, nasa na ba tayo ngayon at ilang kilometers pa ba?
Papasok na tayo ng Lagro, Quezon City, at mula rito ay twenty kilometers pa.
At ayun na nga mga kapisil, at twenty kilometers pa. Mula rito sa Lagro hanggang saan nga pala tayo pupunta Waze?
Ano ka ba? Nakalimutan mo na agad. Pupunta tayo sa Timberland, San Mateo, Rizal.
Ay, oo nga pala Waze. Nakalimutan ko na agad, sorry uli. <laughs> Pero okay lang yun. Mga kapisil, huwag nyo lang kalilimutang mag-like, share, and subscribe. And click the notification bell for our latest update. Thank you!
Kumaliwa sa Regalado Highway.
At narito tayo mga kapisil sa Batasang Pambansa. At sumunod ay ang C six Bypass Road. At mula rito ay meron pong seven point four kilometers. At yun na naman mga kapisil, at palusong na naman tayo. Alam na, ang pambansang kasabihan. Bago umalis ng bahay, check upin ang preno upang iwas disgrasya. At habang binabagtas natin ito mga kapisil, ay shoutout mo muna tayo. Shoutout po kay John Gilbert Garrido. Salamat po sa pag-subscribe. At gayon din kay Roland Dakil. Salamat po sa inyong pag-comment. At shoutout din kay Aspect. Salamat po sa pag-subscribe.
At isa pa pong shoutout, shoutout po kay Katropang Kusinero. Salamat po sa pag-comment. At habang binabagtas natin ang magandang tulay dito at mayroong bike lane ay may pahabol na shoutout. Shoutout sa iyo, Christine May. Salamat po sa pag-comment at pag-subscribe. Thank you po. At narito tayo ngayon mga kapisil sa Jose F. Diaz Road at mula rito ay meron na lang five point one kilometers. At natatanaw ko na ang bundok. Ito kaya ang aking akitin. At hihinto muna ako mga kapisil para makapag-picture. At meron akong bikers na kasama. Ah, nagpipicture din. At habang magsaselfie ako, may nagpicture sa akin.
Ito tayo ngayon sa... Uy! Yun! Okay, thank you, thank you. Uh, ito oh. Uh, ang pangalan nyo? Mga pwedeng ano? Nelson. Nelson, okay.
At nagkaroon kami ng konting kwentuhan at kamustahan bago maghiwalay.
Ah, dito po Timberland.
Ito, dulo, kanan.
Okay, thank you po.
Nagtanong ka na naman, wala ka talagang tiwala sa akin.
Hindi naman, Luis, masyado ka naman. Nagtanong lang naman ako para may makausap na ibang tao. Grabe ka naman.
Ganun ba? Sige, sorry na.
Pwede na!
At yun na nga mga kapisil, at malapit na tayo sa Timberland High Resort. At marami na nga nagbabike mga kapisil. At narito na tayo mga kapisil. Sa gawing kaliwa po ay Shotgun. At dito naman po, diretso ay ang Timberland. At kung kayo nagutom, meron ditong kainan sa baba. At ano pa hinihintay natin mga kapisil, ahonin na natin ang tarik ng Timberland. Let's go!
At hinto muna tayo mga kapisil dahil nakakita ko dito ng isang net. Alam niyo ba na ang net na ito ay isang proteksyon para sa mga bike o mga nagbabike? Dahil sa lugar na to ay pasiko na po mga kapisil. At ito ay tinatawag na accident prone. Ito po ang siko. At dyan po ay maraming aksidente lalo na kung mahina ang preno. At isa na rin sa kaya ako huminto rito ay para magpahinga na rin. At hindi na ako nag-aksaya ng panahon mga kapisil. Ituloy na natin ang pag-akyat sa Timberland.
At nakakita ko ng dalawang malalakas na naka-road bike at sila ay nag-uunahan mga kapisil. At talagang malalakas sila. At pasensya na po mga kapisil sa aking camera dahil talagang paahon to kaya paliko-liko ang aking manibela at tingnan mo nga si kuya, paliko-liko rin. <laughs>
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
At malapit na tayo mga kapisil, kahit hingal kabayo tayo ay tuloy lang ang laban.
Talaga bang hingal kabayo? O, mukhang kabayo?
At huminto muna tayo mga kapisil dahil may naalala ko sa lugar na to. Mukhang dati dito nakalagay ang Timberland na logo, nakalagay pa nga sa isang bato. Pero ngayon wala na siya. Malaki na talaga ang pinagbago mula nung pumunta ako rito noong nakaraang pandemic. At habang binabagtas natin ito mga kapisil ay isang shoutout po muna. Shoutout po kay Kadodong at Rayan Miles. Salamat po. At shoutout din sa iyo, Bangs Gervasio. Salamat po sa pag-subscribe at pag-comment. At yung iba po na hindi ko pa na-shoutout ay pabasa na lang po. At ako po ay nagpapasalamat sa inyong pagsuporta at pag-subscribe. Sana po ay huwag po kayong magsawa sa panonood. At heto na po at narating na po natin ang lugar ng Timberland. At mag-ikot-ikot muna tayo mga kapisil dahil naabot na natin ang taas ng bundok ng Timberland High.
Ginagawa mo.
Nice. At hanggang dito na lang mga kapisil. Salamat sa panonood at sa inyong pagsubaybay. At mula rito sa Timberland, ito ang
Kapisil T V.
I love it! That's it for today. Don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell for our latest update. Thanks for watching. Kapisil. Oh yeah.